Ay, hindi po ako naniningil ma'am, walang bayad Wala pong bayad Nagahatid po ako ng libre ma'am Saan ka po ma'am? F1 hotel. hotel dito sa 7 up Ah, okay Ma'am, ko lang para ano, hindi ko kabisado F1 Hotel Ito po Ay Aling egg Ay, hindi po ako naniningil ma'am, walang bayad wala pong bayad. Nagahatid po ako ng libre, ma'am. Hey, ma'am. Kuya, pwedeng paganan na lang Sige, okay lang, ma'am. Late ka na ba, ma'am? Medyo lang po. Okay. Kanina ko pa ba nag-aantay dun sa pila? Hindi po, eh. Katarating ko lang din kanina. Ah, okay. At palibre, ah, kasi mama no, nag ako ng mga yung mga pasayarong papasok sa trabaho. Ah, okay. Yung kasi ang ano ko, yun kasi ang content ko. Ah, okay. Pumupunta Lama. ako dyan, pumupunta ako dyan sa mga nakapila na pasayero. Diba ang dami nyo? Oo, ako rin dyan. Oh. Kaso, priority ko yung mga papasok sa trabaho. Kasi may inaabol kasi silang oras. No. Kasi yung mga pauwi hindi naman sila mapapagalitan pag na late, di ba? Ah, uh, yung mga papasok lang nahatid ko. Kasi uh. dati rin ako ng ano eh, dati rin dati rin ako. <laughs> lagi din ako late. <laughs> lagi ako. Lagi ako na mumura dati. Boss mo. Oh, boss ko pagka-late ako. Lagi kong patwiran traffic. Oh, traffic naman talaga. Pero ang totoo nun, tamad lang talaga ako gumising eh. <laughs> Kaya, gas-gas na yung day lang ko. Alam na ni Boss na nag nagsisinungaling lang ako. Hindi hmm. yani kasi ako kakauwi ko lang galing inokon. Ah, okay. Mahaba nga pala yung bakasyon na, no? Oo. Uh, uh, long weekend kasi nung lang. Long weekend kasi holiday kahapon ayun basta ganun long weekend ganyan first yeah. day first day of work grabe traffic uh, eh. Ah, taga binungunan Rizal ako ma'am Dumadayo lang ako rito sa Traffic Capital of the Philippines <laughs> Dito sa Metro Manila Dito kasi yan yung matindi traffic eh Gaya nito Oo uh -uh. diba? Mahal kayang gas po Oo oh, nga ma'am hindi, huwag mo alalahin yung gas ma'am. May nagbabayad ng gas para makapagservisyo ako. May sponsor ako naman ng, ano ng gas. okay. Kaya, don't worry. Ah, uh, bayad na yung ano mo, pamasahe. May, nagbayad, may nagbabayad na para sa inyo. Thank you. Meron kasi akong sponsor eh. Kaya, share natin sa iba yung blessing. Kaya libre ka ngayon. Gulat ako pa eh. Nagulat ka ba? Oo. Uh. Bakit ka naman nagulat? Wala, first time, eh. Ah, first time mo ba? Ah, wala bang nag-ano ron? Wala bang nag-free ride doon? Ay, wala kuya. Bakit naman? 50 pesos. Ha? 50. Ah, 50? Basta may busy lang. Ah, okay. Ayun lang. Bayad na yung pamasahe mo. Nakita mo yung inagot ko doon sa lalaki? Yung bantay doon sa pila? Hindi, kuya. Yung matanda na naka-face uh, Ay, oo, oo, oh, oo. Oh, oh, oh. Bakit? Oo. Uh, ako na nagbabayad ng pamasahe ng mga pasahero din. Oo. Uh, Katulad kanina, pagsakay mo, uh -uh. binayaran ko na para nakatulong na ako sa pasahero. Nakatu nakatulong pa ako din sa mga mga rider. Oo. Uh -uh. Para share your blessing ang tawag doon vlogging with a purpose kaya pala ngayon lang kita nakita doon sa pila ah nagano kasi ako doon lang doon ako naggahatid ng mga pasahero kasi napakahaba ng pila doon tingnan mo ikaw nasa dulo ka uh, oh, youtube ka ba kuya? oo oh, ma'am Ah, eto to Ano po? Eto madam Ah, sensor? Opo Ah, uh, okay Ayan, sa'yo na yan ma'am, remembrance Okay hey. <laughs> Kaliwa dito ma'am ano eh Apo, Tapos apa. kanan Ah, uh, uh. okay Tapos pagka pa-uwi ma'am, naglalakad na kayo, ganyang kalayo? Oo, oh, naglalakad na lang ako, tapos tricycle na naman sa pababa. Oh, ang layo nung nilalakad yung doon ma'am. Ibig sabihin, ano lang talaga pagpapasok kasi para iwas laytan eh. Wala nang sanay na. Ah. Uh, Sabagay so kaya naman okay yan, madam. Exercise yan. Oo. Pero pagpapasok no, pa siya, eh. pawit-pawit ka kaya hindi <laughs> <nang> ka. <-rak. laughs> Ibig sabihin, haggard ka na. Pagka naglakad ka. Oo. -o. Kaya sa pauwi na lang, okay lang maglakad. Hindi naman na kasi mainit pag ano, pauwi. Ah, okay. Kasi gabi na out nyo. Okay. Oo, oh, nga tama. Dito mong kanan na eh. Tapos, okay. tapos tumbok, yun na mismo. ah uh -huh. Okay. tapos may color red. Color uh -huh. red. Ayon, M. Hanoy? Apo. Okay ka na dito, madam? ano po Ah, ito, ma'am. You're welcome, you're welcome.